Hey guys, hello, welcome back to uh, my channel. This is uh, me, Regina, from Team Hoover Vlogs and Regina's World. So today I'm at Team Hoover Vlogs. So I'm gonna share, i-share ko lang, uh, uh, magtatagalog lang ako kasi Philippines naman to. So, i-share ko lang yung aking experience as a free freelancer. Kasi uh, four years ago, nag-apply ako as an agent for, uh, as a financial um, planner sa isang um, insurance company na tinatawag na Pioneer Life Insurance. So, ayun na nga, uh, as an insurance agent, kailangan mong um, magkaroon ng um, business name as personal or professional. Tapos, um, kailangan mong magpa-register uh, sa B I R para makuha mo yung iyong komisyon. So, ayun na nga, um, fast forward, kumuha na ako ng aking, um, uh, nakaregister na ako sa B I R. Tapos, um, nagkaroon ng pandemic, nakuha ko yung commission ko, nagkaroon ng pandemic at nawalan ako ng mga kliyente. So, ngayon, uh, sa part two, isas, itutuloy ko kung ano yung mga, um, gagawin natin. So, for now, uh, sasabihin ko muna kung paano ko ginawa as, um, yung ako lang talaga, D I Y. Wala akong kilalang bookkeeper, wala akong alam-alam about B I R. Pinuntahan ko talaga as in, ako lang. So, una kong ginawa, first is, kailangan meron kang, uh, T I N. So, halos lahat naman tayo na nagtatrabaho na merong T I N, di ba? Kasi kailangan yon sa ating mga company. So, ayun na, meron akong T I N. Nakuha ko pa yon nung nasa Laguna pa ako. So, dapat yung T I N na yun, kung saan ako magre-register, doon din siya dapat itatransfer. So, from, from Luzon, Laguna, tinransfer ko siya dito sa aming area, which is Mandaue City. So, na-transfer na. After nyan, para ako maka-open ng ano, ma-, uh, ma-, maparegister ko yung aking name is, uh, kailangan kong kumuha ng sedula sa, uh, muni-, uh, City Hall, which is City Hall ng Mandaue. And then, uh, after kong nakuha yung sedula na yun, um, kailangan ko ng, I think, I D, uh, government I D. Tapos, uh, mayroong form na finilapan, binigay ng B I R para sa pag-open ng new account. So, papakita ko sa inyo kung ano yung itsura ng aking new account. Nasaan ba yun? Parang dito sa Ayan, ito. Ang tawag nila dito is nineteen oh five, Application for Registration. So, ayan na, i, um, lagay mo na yung T I N number mo, yung pangalan, yung address mo, saan ka nakatira. Tapos, uh, yung iyong civil status, um, ano pa ba? Pirma, yun lang naman ang kailangan. So, ayun na, nakapag-fill up na ako. After nun is, um, meron na tayong gina- tinatawag nilang um, form. So, ayun na nga, nag, yung form na yun is uh, zero six zero five. Yun yung payment form. Ito yun, no? Ayan. Payment form. So, ang magkano yung nabayaran ko is only five hundred pesos.